Hello guys! Hello, hello, hello! Ayan, nahanda na ba kayo sa ating photoshoot? Ayan, ayan, magsimula na tayo. Kaya huwag mong kalimutan i-share tong video na to, mag-comment, mag-subscribe, at i-like, at click na rin ang notification bell para updated ka sa mga in- bago kong ina-upload na videos. Kaya tara na! Ayan po. Sasabihin ko na sa inyo kung anong gagamitin natin. Sapatos! Ayan! Ayan. At ito lang outfit natin. Huwag na tayo magpalit. At hindi kompleto ang lahat pag wala tayong buhok. Heto siya. Di pwedeng matago to! O, diba? Mag-ano na tayo photoshoot. Sige, magpo-photoshoot, magpo-photoshoot na ako. Sige, let's go! Ano nga, dito na nagtatapos yung video natin. Whew! Di ko ginaya yon. So, bye-bye na lang. Ipapakita ko na lang sa inyo yung ano, kalabasan ng ating ano, picture before and after, diba? Bye-bye!